Approve.
Hello, mga mare! Another day, another mini vlog!
Wow!
Happy Sunday, mga mare! Uunahin ko na nga buksan itong parcel na dumating. Bali, pina-order nga pala ito sa akin ng mama ko dahil nga nagpapabili siya sa akin ng sandals. At in fairness, maganda naman yung napili ko, mga mare, at isa pa, nakakaputi siya sa paa. Ganito siya, mga mare, kapag ka nga sinuot na. Pagpasensyahan nyo na yung kuko ko dyan, mga mare, dahil wala pa nga tayong budget para magpa-pedicure. At dahil nga araw ng linggo, mga mare, ay syempre maglalaba na naman tayo. At habang nakasalang nga yung labahan ko, mga mare, ay nagpalit na nga rin ako ng bedsheet. Yung ginamit ko nga palang bedsheet ngayon, mga mare, ay yung velvet ang style. At syempre lulukot pa rin to, mga mare, at trinay ko nga lang ito kasi nga medyo pricey. At may isang bata na naman na excited i-try ang aming higaan. Ayan, at may pag-approve pa nga siya. At may pag-thank you pa yan, mga mare, at may kasamang kiss. Pagkatapos naman yan, mga mare, ay magluluto na nga ako nitong longganisang puti. Tuwing nakikita ko talaga to sa palengke namin, mga mare, ay bumibili agad talaga ako. Dahil minsan nga lang magkaroon nito at masarap talaga to, mga mare, kaysa dun sa mga normal na longganisa sa palengke. Mahilig talaga ako sa longganisa, mga mare, at isa nga to sa masasarap sa mga natikman ko. Kaya pati nga yung mag-ama ko ay nagustuhan din ito. Kaya pag nakita ko nga to sa palengke, mga mare, ay bumibili agad ako dahil nga mabilis lang ito maubos. At ang masarap ka partner niyan, mga mare, ay syempre sinangag. Ayan, mga mare, at nakaluto na ako ng aming hapunan. Kain tayo, mga mare. Yun lang, mga mare. Thank you for watching. Babush!